Mga warning sign na habang umaandar kayo ay biglang umilaw na dapat maging alert kayo kagad. Well, may dalawang type ng ilaw dyan, ano? Meron dyan naka-red na mga warning sign at meron yung mga naka-yellow or orange, no? Ang mga urgent o yung talagang posibleng magpa-off ng inyong makina ay itong mga red na mga warning sign. So ano ba yan, no? Sige, pag-usapan natin yung mga red warning sign na yan, ano? Number one dyan is pag nakita ninyo yung red temperature sign. So once na nakita nyo yan na biglang umilaw habang umaandar kayo, I highly recommend itabi nyo na kagad sa pinaka-safe na lugar at tignan ninyo kung ano yung nagiging problema. Well, pwedeng kulang sa coolant, may problema sa auxiliary fan motor, or nagtatagas ng coolant yan. So yan, check nyo yan, ano? Pag yan ay umilaw, ihinto nyo na kagad. Kasi pag napabayaan nyo yan, there's a tendency na masisira ang inyong makina. Secondly, na urgent, no, pag nakita nyo is yung red battery sign. Pag nakita nyo naman na umilaw bigla yung red battery sign, I highly recommend dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na alternator shop or battery shop. And yun, habang umaandar kayo, patayin nyo yung aircon ninyo, patayin nyo yung instrument panel, yung inyong head unit, basta lahat ng pwedeng mag-consume ng power, i-off nyo muna. Kasi there's a tendency na nagpapaandar sa inyong sasakyan is yung battery na lang. So yung alternator ninyo ay sira. Okay. And third is yung red oil sign. So once na nakita nyo tong red oil sign na to, I highly recommend itabi nyo na kagad sa pinaka-safe na lugar. There's a tendency na kulang na sa engine oil yung inyong sasakyan. Pwedeng nagtatagas yan o pwedeng hindi kayo nag-change oil, kaya umiilaw yan, ano? So yan mga paps, no? Yun yung mga pinaka-urgent, ano? Yung red temperature sign, red battery sign, and yung red oil sign, ano? And yun, kung sakali naman na biglang umilaw yung check engine, well, dito naman, hindi naman to masyadong urgent, no? Pero kung may nararamdaman kayong kakaiba sa takbo, well, kailangan nyo talagang ipa-scan yan. Pero once na blinking yung check engine, I highly recommend mga paps, dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na shop yan. Kasi there's a tendency na nagmi-misfire ang inyong engine. And yun, pag umilaw din yung EPS, no? So yung EPS, normally sa mga naka-electronic na steering yan. So pag umilaw yan, mas maganda, itabi nyo muna, i-off nyo muna kahit mga ilang minuto, then i-on nyo ulit kasi baka nag-overheat yung inyong steering o yung motor ng inyong steering. Then yun, pag nakita naman ninyo yung ABS, no? Pag umilaw yung orange or yellow na ABS, mas maganda dalhin nyo na kagad yan sa may pinakamalapit na mechanic para ma-check nila kung ano yung nagiging problema. Well, normally, yung iba naputol lang naman yung kable, ano, or madumi. So yun. So yun mga paps, no, yan yung mga warning sign at kung ano yung gagawin ninyo, no. Kaya kung sakali man na habang nagdrive kayo, biglang may umilaw, Yun na kagad, be conscious, check nyo kagad kung ano yung nagiging problema. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click lang yung follow sa taas, TikTok, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.